Linisan niya yung mama niya.
Awitin ko para sa'yo.
Napakabait ng mama niya. Yan, lilinisan niya yung mama ni Violet. Mama niya yan, oh. Yan yung mga alaga namin. Ang bait. Ang sweet naman ng mag-ina. Oh. Wala, nagpapakuto ka. Yan yung malibunso namin maliit, oh.
Kailangan Katlet. Tsaka ulit.
Oh.
Dito ka.
Ano? Gutom na ikaw?
Oo.
Ito si Pink, malinis sa katawan, oh. Nilinisan na ni Violet. Yung nanay niya, iniisa-isa niya linisan. Kanina, oh, alin na. Linisan mo na si mama mo. Madami daw kuto.
Doon kayo, doon, doon. Doon naman kayo. Lapit ko kayo.
Isa naman daw ang palit, didilaan.
Ay, ilaw, be.
Yung isa naman.
Tapos madumi ang violet.
Be.
Oh.
Ilaw.
Mamaya lang. Nagbibidyo ako, madilim.
Dito dati.
<laughs> Ito naman yan.
Nagigula ako. Wala, wala tayo, be. Walang ula.
Pinawin mo na yung mga damit. Ano yung palda mo? Tingnan mo yung palda mo, oh. Ang split niyan.
Ay, saan yan?
Sa isang taon, ibibinta na natin yan. Sino magmamana niyan?
Wala! Ano yung binenta? Sino yung branch?
Natin Jill namin. Grade 10 na yan. Oh. Oh. Yan yung mga alaga ko. Sila ay 12. Yung dalawa nakakulong, yung dalawang lalaki. May dalawang lalaki pa dito eh. Sinong lalaki dyan?
Isang lalaki lang yan.
Dalawa.
Si Punkan.
Si Punkan tapos
Babae to eh. Babae rin to.
si Sunggab. Tingnan mo si Putol. Ay si, oo.
Babae to. Ito babae din. Ay, ito, parang lalaki. Babae.
Si ano? Yan, yan, yan. Ito, ito, ito. Si Nan. Si Nan.
Babae ito. Ito kasi ito. Ito lalaki.
Babae din.
Babae. Ito si Small. Babae yata ito si Small. Ito, lalaki.
Lalaki.
Eh, dito sila dalawa. Si Punkan tapos si ano, Small. Lalaki.
Wala. Malambing yan eh. Si ano?
Small.
Si Small. Mukhang Si Winwin buntis. Oh. Tapos si Pink. Buntis din. Diyos ko, may sugat ang ano, oh, Ate Angel, oh, pag nagbili ako, ah.
August 30 ko ba kolektahin mo? August 30? O, August 30 daw makukolektahin yung bayad ng tuition. O, sakto yung ano ngayon.
Pitsa uno pa tayo makakain nun.
August 30 daw eh. Magkano ba?
Magkano daw?
140.
Oh, pwede na.
Pero may papaprint pa dun, ma. Meron kasi ilalagay namin section, tapos parang papaprint.
O, sa Tito Nonoy mo, magkano din? Meron yan sigurado din sa Tito Nonoy mo.
Nga po.
Kasi, anong kinakain niya?
Ano ba yan?
Oh, kunin mo yun ang kinakain niya, oh.
Don't take that. It's dirty.
Tan, tan, tan. Ito po si Yellow na nanganak. Aso lang namatay ang mga anak. Tinan mo, na ano na naman yung kanyang mga balahibo, oh. Nagbago na naman yung balahibo niya. Ito naman po si Pungkan. Si Pungkan po yan, oh. Si Pungkan. Oh, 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 oh. Ito po yung taga-kagat ng charger ni Papa niya at ni Ate Angel at ni Tito Nonoy. Ito po talagang may salarin. Paggising mo ng umaga, pag alpas ito, ayan, kagat na ang charger. Kala mo walang ano, yung mga lace nyo, pabaguhan natin yan sa susunod. Angela, hindi ka naglagay ng tubig sa tabo.
Naakyat naman sila.
Kaya ba yan ibulinggit? Tinan mo, oh, nandun siya, lagyan mo yun. Kasalanan mo yun. Andun siya, nagdidila-dila. Oh.
Hi, love. Ano yan?
Sa CR talaga sila umiinom, guys. Doon sa bagong ano, may sabon-sabon pa yung ano mo.
Hindi, tapon ko yung tubig.
Tabo. Siguraduhin mo ah. Kakainom ng ano yan.
Ano, mga buhay na kayo.